Hello everyone! Magandang araw, magandang buhay po sa ating lahat wherever we are. At ito po, katatapos lamang po nating linisin yung apat na kilong galunggong mga kapatid. Yes, galunggong ulit, pangmasa. Ating ipiprito mamaya. At nilagyan na rin po natin to ng asin at saka pamintang durog, pangpalasa. At ito, kasama natin dito si Ate Dolor na mag-prepare ng mga gulay-gulay para po sa chop suey mga kapatid. At least nakalabas siya. May kasama tayo maliban po kay Sister Jenny. At ito, as you can see, daming repolyo, ano? Dinamihan na natin ng repolyo kasi mura po ang repolyo dito. Unlike po sa broccoli na mahal ang broccoli dito. Even ito naman po yung patula, upo, carrot, tsaka patatas na binalatan naman po ni Eliza. Yan dito po, mahal po ang patula dito mga kapatid. Kaya dinagdagan ko na po ng upo. Kasi baka kulangin po yung patula. Kasi papangit po yung patula doon, kaya dinagdagan na natin ng upo para at least mayroon siyang dagdag. Ayan naman po si Madam Jenny, abalang-abala sa pagluluto ng adobong baboy daw na request ng kanyang mahal na kapatid na si Sister Cherry. Ayan, malapit na itong maluto mga kapatid. Adobong pork belly, ayan ang kanyang niluluto para sa kanyang kapatid. At balikan nga po natin yung mga gulay mga kapatid na atin pong hugasan at atin na pong hiwa-hiwain para ready na po for bukas ng umaga natin siya lulutuin. At eto naman na yung mga galunggong mga kapatid, naglalangoy na sa kumukulong mantika. Yan, dalawang kawali na po yung ating ginamit para mas mabilis. As you can see, ang dumi na, ang talsik-talsik na yung uh, paligid niyan. At ito na po mga kapatid, tapos na siyang maprito. At ito naman na yung miswa, tapos na rin siyang maluto. Miswa na mayroong patula at saka upo na mayroong binatil na itlog. Ayan, favorite ni Brother Lan. Siya po ang nag-request niyan ulit. Sana next time is hindi na miswa. <laughs> Pagka miswa ulit, lalagyan na natin yan ng sardinas.
Yan na.
Ayan, dinagdagan na rin natin siya ng green onions pang dagdag lasa.
Done na.
At isunod naman na natin ang chop suey. Ayan, luto na rin yung chop suey mga kapatid. Nadagdag po sa ating pang-ulam mamaya. So, thank you so much sa mga group one na nag-ambag-ambag para ma-provide po ang mga food na ito mga kapatid. Dahil sa inyo, meron po tayong pinambili ng maluluto ngayon. Ayan yung kanin, si Ate Dolo po ang nagsaing yan mga kapatid. At eto, meron tayong tirang itlog dito para sa mga mahilig sa itlog. Ayan. So, thank you so much for watching mga kapatid. Stay safe and God bless. See you after church.